Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Gusali ng DPWH sa Quezon City, nasunog. Ahensya, tiniyak na walang napinsalang dokumento na may kinalaman sa flood control investigation. Ombudsman, pinaiimbestigahan kung sinadya ang apoy. Pagdinig ng ICI, bubuksan na rin sa publiko simula sa susunod na linggo.
Maharlika Investment Corporation, itinanggi ang umano'y koneksyon sa 1MDB convicted financier. Congressman Kiko Barzaga, tuluyan ng tinanggal sa AFP Reserve Force. At dalawa patay sa pagsabog sa pagawaan ng paputok sa Bulacan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, October 22, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nasunog ang isang gusali ng Department of Public Works and Highways sa Quezon City. Pero ayon sa DPWH, walang dokumentong konektado sa flood control anomaly ang nadamay. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nabalot ng makapal at maitim na usok ang gusaling ito ng Department of Public Works and Highways sa Quezon City matapos tupukin ng apoy pasado alas 12:30 nitong Miyerkules. Ang sunog nagmula sa Material Testing Division sa ikatlong palapag ng gusali ng Bureau of Research and Standards.
Yung pong third floor kung saan nagsimula yung apoy ay bakante, uma-attend ng training yung tao sa fourth floor. Opo, kaya po nung makita, medyo may apoy na.
Kinailangan basagin ng mga bumbero ang mga bintana upang mapabilis ang pag-apula ng apoy. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog bago ito tuluyang naapula kung saan 66 na truck ng bumbero ang rumisponde.
Limang opisina lang po ang nasunog, pero meron po opisina na hindi naman po kinain po ng apoy. Mga Tables po, computers.
Mga files.
Files parang konti lang naman po sila. More on research lang po yung open building na ito, ma'am. Research lang po talaga sila.
Dahil sa sunog, nagkaroon ng spekulasyon ng publiko na sinadya ito upang mabura ang lahat ng ebidensya sa maanomalyang flood control projects.
Actually, sir, ano po, under investigation po natin, lahat po ng anggulo po na pwedeng pagsilbihan po yung sunog, ano mang motibo, pag-aaralan po namin yun, sir.
Nasira pong dokumento ay mga reports sa mga validation ng materials, yung regular po na ginagawa ng Bureau of Research, yung materials na naturally occurring sa bawat region at district offices. Mga calibration reports po. In general po, wala pong documents pertaining to the issues na yung pong pinag-uusapan ngayon na naapektuhan po dahil kami po ay nagko-conduct ng research.
Sa inilabas na pahayag ng DPWH, walang nasunog na dokumentong may kinalaman sa investigasyon sa flood control anomalies. Ang Bureau of Research and Standards ang nangunguna sa pagsasagawa ng pananaliksik, pag-aaral, pilot testing at pagbabalangkas ng mga polisiya para sa mga infrastructure projects ng pamahalaan. Base sa inisyal na investigasyon, nagsimula ang apoy sa isang computer unit sa Materials Testing Division na umano'y sumabog. Wala namang nasaktan sa insidente. Nagpadala na ang DPWH ng team na magsasagawa ng investigasyon para malaman ang sanhi at lawak ng pinsala. Samantala, ipinag-utos na rin ng Office of the Ombudsman sa NBI at Bureau of Fire Protection na magsagawa ng investigasyon para malaman ang sanhi ng sunog at kung ito ay sinadya. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, minaliit ng Malacanang ang paghiling sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ng isang individual na imbestigahan ang umano'y ugnayan ni First Lady Liza Araneta Marcos at negosyanteng si Maynard Ngu. Ayon sa palasyo, ang naghain na si John Santander ay tila pinabili lang daw ng suka saka isinabay ang pagsusumite ng naturang liham. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Para siyang isang nuisance candidate na parang binigyan ng pera para bumili ng suka at isinabay ang pagbibigay ng letter of sentiment para dalhin sa ICI.
Ganito ilarawan ng palasyo si John Santander na naghain ng letter of sentiment sa Independent Commission for Infrastructure na humihiling na imbestigahan ang umano'y ugnayan sa pagitan ni First Lady Liza Araneta Marcos at negosyanteng si Maynard Ngu.
Maalalang naging kontrobersyal ang pangalan ni Ngu matapos ibunyag ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa pagdinig ng Senado na siya umano ang nagsilbing bagman ni Senator Chiz Escudero kaugnay sa isyu ng maanomalyang flood control projects. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na walang basehan ang naturang liham at walang kaugnayan sa mandato ng ICI na nakatuon lamang sa pagbusisi sa mga irregularidad sa mga flood control at iba pang infrastructure project ng pamahalaan.
Kung inyo makakahalubilo muli ang isang John Santander, maaari po ba niyong itanong sa kanya kung alam ba niya ang mandato ng ICI? Alam naman natin ang mandato ng ICI ay mag-imbestiga ng mga maanumalyang flood control projects at mga infrastructure. Alam po ba niya kung sino ang source ng kanyang mga sinasabi? Pangatlong tanong, siya po ba'y may personal knowledge sa kanyang mga sinasabi? Dahil kung walang personal knowledge, ito ay magsisilbing hearsay evidence.
Paliwanag ni Castro, kung walang direktang kaalaman si Santander, maituturing lamang na hearsay evidence ang kanyang mga pahayag at hindi na dapat seryosohin. Dagdag pa nito, personal niyang binasa ang letter of sentiment at mga kalakip nitong dokumento, ngunit wala anyang anumang nakitang bahagi na nag-uugnay sa unang ginang o nagpapakita ng ebidensyang nagsasabing may kinalaman si First Lady Marcos sa anumang maanomalyang flood control project.
Ito po ba ay isang fishing expedition lamang para siraan ang unang ginang? Ito po naman ay nasa kamay na ng ICI. Ibinigay lamang po natin ang ating pahayag patungkol po dito dahil nabasa po natin ang letter of sentiment, pati na po ang attachments. Mismo ang mga attachments ay walang nag-uugnay at walang naipakitang anumang ebidensya na magsasabing merong anomalyang flood control projects na pinasok ang unang ginang.
Kaya naman, deadma lang daw si First Lady Liza sa naturang issue. Samantala, kinumpirma rin ni Castro na hindi na ni-renew ng pamahalaan ang posisyon ni Ngu na Special Envoy to China na nag-expire nitong August 2025. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dumating naman ngayong araw sa Senado sina ICI Chairperson Retired Justice Andres Reyes at ICI Commissioner Rogelio Singson para daluhan ang pagdinig hinggil sa pagbuo ng Independent People's Commission. Sa naturang pagdinig, sinabi naman ni Reyes na ila-livestream na nila sa susunod na linggo ang kanilang mga investigasyon hinggil sa flood control projects. Kaugnay nito, umaasa naman si dating Senador Franklin Drilon na mailalabas din ng ICI ang mga nauna ng dokumento ng kanilang naging investigasyon. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ngayong hapon ni ICI Chairperson Retired Justice Andres Reyes Jr. na ila-livestream na nila sa susunod na linggo ang kanilang mga proceedings sa Independent Commission for Infrastructure. Matatandaan ng Independent Commission for Infrastructure ang kasalukuyang nagsasagawa ngayon ng investigasyon hinggil nga sa flood control controversy.
ICI is only 39 days old. For the last 21 days, we only had 3 lawyers. And now we have some volunteers from the PAO and from the other agencies. But we will try our best to be able to full blast investigation of all this fraud. We don't have the facility and we don't have the rules of procedure, but we will already shorten the procedure in spite of no rules allowing us. We will now go on live stream next week. Once we get to be able to have the technical capability with us already. So again, I repeat, we'll be doing live stream next week.
Ang desisyon naman ng ICI na i-livestream ang kanilang proceedings ay winelcome nina Senate President Tito Sotto at maging ni dating Senate President Franklin Drilon. Sa kabilang banda, naniniwala naman si Drilon na mainam ding mailabas na naturang komisyon ang mga nauna pa nilang investigasyon.
Before, yes. These are public documents. So why should it not be released? The court records are public documents. The transcript are public documents. And you cannot restrict the access to this except for reasonable regulation.
Sa kabilang banda, kinumpirma ni Sotto na magiging mabilis lang din ang pagproseso nila sa Senate Bill No. 1215 o Infrastructure Anomalies Investigation Act of 2025.
Isang hearing Oo. The technical working group lang daw siya and then we report out by November 10.
Ang panukalang ito nga ang naglalayong bumuo ng Independent People Commission na siya mag-iimbestiga sa lahat ng government infrastructure project. Kung makapasa ang batas na ito ay iginiit ni Drilon na posibleng buwagin na nga ang ICI at ito na ang mismong tatayong kapalit sa pag-iimbestiga sa mga anomalya sa government infrastructure. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sinuportahan nga ng ilang mga kongresista ang desisyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na i-livestream ang proceeding simula sa susunod na linggo. Pero ang kanila nga pong panawagan sa komisyon, sana ay ilabas din ang nilalaman ng mga naunang pagdinig. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bagamat ikinalugod ang anunsyo ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na ila-livestream na mga pagdinig simula sa susunod na linggo, inusisa ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña kung ano na ang mangyayari sa mga nagdaang investigasyon. Ayon kay Cendaña, dapat ay magkaroon ng full transparency at hindi maging selective o may pinipili ang ICI. Iginiit nito na kailangang may malinaw na kahihinatnan ang hakbang ng ICI at dapat may managot, makulong, maisauli ang mga ninakaw na pera at maisabatas ang Open BICAM at Open Infra Bill. Ganito rin ang pananaw ni Representative Chel Diokno kasabay na panawagan na isapubliko ng ICI ang mga nakalipas na diskusyon at desisyon sa ikinasang pagsisiyasat. Naniniwala naman si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na sa pag-livestream ng ICI proceedings, kasama na rin sa mag-iimbestiga, susuri at titimbang ang taong bayan. Hindi umano nila tatantanan ang investigasyon kaya dapat ay bilisan na ang pagsasampa ng matibay na kaso. Samantala, binigyang diin naman ni House Infrastructure Committee Overall Chairperson Terry Ridon na mahalagang transparency measure ang pag-livestream sa proceedings upang malaman ng mamamayan ang lahat ng naibunyag, inamin at mga ebidensya na ipinresenta sa ICI, lalo na ng matataas na opisyal, kawani ng gobyerno at private contractors na tinukoy sa investigasyon ng Senado at Kamara. Dagdag ni Ridon, palalakasin nito ang diskurso sa publiko, pati na ang pananagutan sa pamamahala, lalo na sa budget process, project planning at implementasyon. Nakahanda umano ang Kamara na makipagtulungan sa ICI, hindi lamang sa kasalukuyang mga kaso na naisumite rito, kundi sa mga kaso sa hinaharap na maaaring silipin ng Kongreso sa takdang panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mariing pinabulaanan naman ng Maharlika Investment Corporation ang ulat na may kaugnayan nito kay Patrick Mahoney na isang Swiss-British executive na nahatulang guilty sa kasong pandarambong at money laundering kaugnay sa One Malaysia Development Berhad o yung 1MDB scandal. Ayon sa pahayag naman ng MIC nitong Oktubre o ngayong araw, walang katotohanan ng ulat ng Sarawak na si Mahoney ay consultant naman o advisor ng korporasyon. Giit ng pamunuan, kailanman ay hindi ito kumuha o nakipag-ugnayan kay Mahoney sa anumang kapasidad. Dagdag pa ng MIC, lahat ng kanilang operasyon ay isinagawa sa ilalim ng masusing proseso alinsunod sa legal mandates ng korporasyon at may gabay ng mga qualified professional sa larangan ng pamumuhunan at batas.
Kaya naman hinimok ng ahensya ang publiko at media na iwasan ang pagpapakalat ng hindi beripikadong impormasyon kung saan hiniling nila sa mga sangkot na online platform na agad maglabas ng pagbawi sa maling ulat. Sa huli, tiniyak naman ng MIC na patuloy silang nakatuon sa maayos at responsable na pamamahala ng pondo para sa kapakinabangan ng sambayanang Pilipino.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma naman ng Philippine Army ang pagtanggal kay Representative Kiko Barzaga sa AFP Reserve Force. Inirekomenda ang delistment ni Barzaga matapos niyang maglabas ng pahayag sa social media na nanghihikayat ng pagkilos laban sa kasalukuyang administrasyon, kalakip ang isang larawan niya na nakasuot ng uniforme ng militar. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuluyan nang tinanggal sa AFP Reserve Force si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga, epektibo noong September 21, 2025. Kinumpirma ito ng Philippine Army. Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis Demaala, ang hakbang ay resulta ng masusing pagsusuri sa mga naging aksyon at pahayag ng mambabatas, alinsunod sa umiiral na mga lituntunin ng AFP. Paliwanag ni Demaala, inirekomenda ang delistment ni Barzaga matapos ang maglabas ng mga pahayag sa social media na hinihikayat umano ang pagkilos laban sa kasalukuyang administrasyon, kalakip ang isang larawan niya na nakasuot ng uniforme ng militar. Itinuturing ito ng Army bilang kilos na maaaring magpahiwatig ng sedition at makasira sa pagiging non-partisan ng institusyon. Dahil dito, otomatikong nawala ng karapatang maging reservist si Barzaga at ipinagbabawal na rin sa kanya ang pagsusuot ng uniforme ng militar sa anumang pagkakataon alinsunod sa Revised Penal Code, Article 177 o Usurpation of Authority or Official Function at Article 179 o Illegal Use of Uniforms and Insignias. Hindi na rin siya maaaring muling maitalaga sa alinman posisyon sa regular o reserve force ng AFP. Ayon sa Army, bagamat ikinalulungkot nilang desisyong ito, kinakailangan nilang ipatupad ang batas at panatilihin ang disiplina at integridad sa organisasyon. Binigyang diin din nila na walang sino man, gaano man kataas ang katungkulan, ang exempted sa mga regulasyon ng militar. Nilinaw din ng Army na ang administrative action ay hindi sumasalamin sa personal character o public service record ni Barzaga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dalawang lalaki naman ang nasawi matapos ang pagsabog sa isang illegal fireworks factory sa Barangay Partida, Norzagaray, Bulacan kaninang alas 11 ng umaga. Batay po sa ulat ng Norzagaray Municipal Police Station, isang malakas na pagsabog ang narinig mula sa naturang pagawaan ng paputok. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at Rescue Team upang apulahin ang apoy na idineklara fire out bandang alas 11:50 ng umaga. Matapos maapula ang apoy, natagpuan naman sa lugar ang dalawang bangkay ng hindi pa nakikilalang mga lalaki. Lumalabas naman sa inisyal na investigasyon na walang kaukulang permit ang operasyon ng pabrika at itinuturing itong iligal.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy ang pagmonitor sa Tropical Depression Salome. Huling namataan ito sa layong 215 kilometers hilaga-hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Dahil po sa bagyo, nakasailalim ngayon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Batanes, western portion ng Babuyan Islands at ang northwestern portion ng Ilocos Norte. Ayon sa PAGASA, lalapit at posibleng maglandfall ang bagyo sa Batanes ngayong gabi o bukas ng umaga at sa Ilocos Norte naman bukas ng tanghali.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 64 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.